Isang templo, isang bantayog, isang sagradong gusali na nagsisilbing buhay na patotoo ng mga taong mayroong di masayod na pananalig at pag-ibig sa Diyos. Sa unang tingin, sila ay maituturing namin na mga tipikal na mananampalataya, umaawit ng papuri, nananalangin, at nagbubulay ng salita ng Diyos. Pangkaraniwan din lamang ang kanilang pamumuhay, kasing payak ng kanilang bulubunduking kapaligiran. At kagaya ng karamihan, sila man ay nangangailangan ng matinding pagbabanat ng buto upang makakain 3 beses sa isang araw. Subalit kung meron mang hindi pangkaraniwan sa kongregasyong ito, ay walang iba kundi ang kanilang masidhing pagnanasa na mapaglingkuran ang Panginoon. Literal man na pagtawid ng mga ilog at bundok ay kanilang susuungin. Maipagtagumpay lamang ang panig ng Diyos. Sila ang mga kapatiran sa lokal ng Iñigan, Antipolo, Rizal. At dahil nga sa pagiging bantog ng kanilang di pangkaraniwang paglilingkod, ay minabuti namin na sadyain ang lokal ng Iñigan. Sa simula pa lamang ng aming pagtahak patungo sa dakong iyon, ay agad na kaming napaisip. Saan sila kumukuha ng inspirasyon upang igapang ang kanilang paglilingkod?
Ano ang pinanghahawakan nila upang baliwalain ang mga ganitong pagtitiis? Paano nga ba nila kinakaya ang magmanhik manaog dito?
Oh, ang hirap ah.
Bakit nila nagagawang batahin ang malakalbaryong daraanan sa tuwing pupunta sa bahay-sambahan? Ano ang nag-uudyok sa kanila upang ipaglaban ang kanilang pananampalataya? Lahat ng aming mga katanungan ay pawang nabigyan ng kasagutan sa aming pagdating. Mga musmos pa lamang ay namulat na sila sa salita ng Diyos. Kung kaya't hindi na kami nagtaka kung bakit gayon na lamang ang kanilang pagsusumikap na mapagtapatan ang pagganap ng kalooban ng Diyos. Hindi nila alintana ang hirap ng buhay, ni ang hirap na kailangan nilang danasin sa bawat pagdalo sa gawain. Bata man o may sapat na gulang, ay may nagkakaisang damdamin na unahin ang kalooban ng Panginoon. Sukdulang ilagay sa mga supot o bag ang kanilang mga isusuot para sa pagtitipon. Hindi nila alintana na palagiang mabasa sa tuwing tatawid ng ilog patungo sa bahay dalanginan. At ang isa pang katangi-tangi sa grupong ito ay ang kanilang nagkakaisang damdamin na maitayo ang bahay-sambahan ng Panginoon sa matayog na kabundukang ito ng Rizal. Bawat isa ay walang kinikilalang anumang dahilan o kahadlangan. Maitaguyod lamang ang gawain ng Diyos sa dakong ito. Gaano man kalayo o kataas ang kanilang lalakbayin. Hindi man lamang namin sila makitaan ng anumang bahid ng pag-aalinlangan o kapaguran, sapagkat ang bawat isa ay may malalim na kamalayan na ang mga pagtitiis nila ay hindi mawawalan ng kabuluhan sa harapan ng Diyos. At ito na nga ang naging bunga ng kanilang sama-samang pagpapagal. Isang maituturing na kumikinang na hiyas sa gitna ng luntiang paligid. Isang templo sa pusod ng kabundukan na tahimik na sumisigaw ng papuri sa pangalan ng Panginoon.
Maging ang kasaganaan at kagandahan ng kalikasan sa dakong ito ay buhay na saksi kung paanong sa mahabang panahon ay lubos na pinagpala ng Diyos ang lokal na iglesia ng Inigan. At sa taong ito, muli na naman nilang ipagdiriwang ng may buong kagalakan ang pagsapit ng kanilang church anniversary. Bawat isa ay abala sa paghahanda ng lahat ng kinakailangan para sa naturang espesyal na okasyon. Lahat ay tigib ng pagluluwalhati sa Diyos dahil sa isa na namang matagumpay at mabungang taon.
Marapat lamang na tayo magalak sa umagang ito, sapagkat ang araw na ito ay araw ng pagtatagumpay ng bawat isa sa atin. Ang nananatili ng Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Pangako na hindi niya tayo iiwan, ni pababayaan kailanman.
Sa bawat bahagi ng pagdiriwang, ang kanilang mga puso ay nag-uumapaw sa pagpapasalamat sa Panginoon. Tampok ang makaapostol na doktrina na siyang patuloy na nagpapatibay at nagpapasagana ng kanilang pananampalataya.
Mapalad ang bawat isa sa atin sapagkat ang ating kinikilalang buhay na apostol sa kawakasan ng huling araw, ang minamahal na Apostol Arsenio Tan Ferriol, ay tumanggap ng biyaya ng pagka-apostol. At sa pamamagitan ng biyaya ng pagka-apostol na kanyang tinanggap, tinawag din tayo kay Hesu Kristo, purihin ang Panginoon.
Kapos man sa material na bagay, karanasan naman ng mga taga-Inigan ang saganang biyaya at pagpapala ng Diyos sa kanilang buhay espiritual.
Mga kapatid, lagi natin tatandaan, tatanggapin natin ang salita ng Diyos na sa ating kalagitnaan, na ang Diyos ang nagsasalita sa atin.
Ang bawat butil ng mga biblikal na katuruan na kanilang napapakinggan ay buong puso nilang tinatanggap at iniingatan ng higit pa kaysa anumang kayamanan.
Hindi po natin makikita ang sugo ng Diyos na nang hinawa. Gusto, mga minamahal, tayo'y maiharap na sakdal kay Kristo. Ibig sabihin ng sakdal, wala pong kulang.
Ang pagdulog ng mga panauhin ay malinaw na patunay lamang na ang turo at aral na dala ng mga sugo ng Diyos sa iglesia sa ikaapat na pagpupuyat, kailanman ay hindi maaaring mahadlangan sa pag-abot sa mga tupa ng Panginoon, gaano man kalayo o kaliblib ang kanilang kinaroroonan.
Ay aming hinihiling na gumawa kang mahimala sa kanilang buhay.
Ang karagdagang taon na iginawad ng Diyos sa Inigan ay minsan pang umukit, hindi lamang sa kasaysayan ng lokal na ito, kundi lalo't higit sa puso at kaluluwa ng bawat mga miyembro nito. Bawat isa ay patuloy na pinatatag ng makaapostol na turo at aral. Kaya sa tuwing aming pagmamasdan ang bahay-sambahang ito ng lokal ng Inigan, ay hindi namin maikubli ang aming paghanga sa mga taong bumalikat sa pagkatatag nito. Ang bawat ministro at membro ng lokal na ito ay palagi at patuloy na magbibigay hamon sa amin dahil sa kanilang ipinamalas na pananampalataya. Pananampalatayang kasing dalisay ng batis, kasing tindi ng sikat ng araw, singrikit ng mga bulaklak, singyabong ng mga puno, at singtatag ng kabundukan. Sa Diyos ang kapurihan.